Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
Ang next po natin na grammar is nani nani ro, nani nani utoshita. Nani nani. Nani nani utoshita. Nani nani. Hai. So, yung uto po dito po is, yung instead po na ro, dapat po yo po siya. Ano po? Hay. Kasi ka ano niya po yun, kumbaga ka family niya po. Ano po? So, dito po kinonjugate niya po sa densha ni noro to shita toki ni. Hay. Conjugation niya po, verb yo to suru. Verb yo to suru. Hay. Noro. Noru. Noru po ang root word po ng verb po dito po. Ano po? Noru means sakay. Ano po? Sakay. Hay. Noro. Pag sinabi pong noro, sumakay. Ano po? To suru. Nang, to po dito is nang at noro to suru. Ginawa niya. Ano po? Ginawa yung bagay. Hay. So, dito po, ang utoshita ay magiging sinubukan kong blah blah blah. Hi, so ang explanation po sa grammar po na ito, ganito na po siya. Ang paggamit nito ay kapag sinubukang gawin ang isang bagay pero hindi natuloy o hindi nagtagumpay. Hay, kumbaga nag-attempt siya pero hindi nagtagumpay. Sa mga sentence po ganyan po siya ginagamit po. Ano po? Hay. At ipinapakita ang aksyon na halos ginawa pero may pumigil o hindi natuloy. Hay, parehas lang po siya halos ano po yung <laughs> meaning niya. Hay, so tulad po sa sentence po ng ganito po. Ano po? Hi, Jake-san, yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いします。
Hai, pabasa po.
はい。電車に乗ろうとしたときにドアが閉まって乗れなかった。
乗れなかった。はい。So, dito po, noro is sasakay to. Tapos yung toki ni po, nang. Ano po? Shita. Nasa. Sana ako. Hay. Ganyan na po siya. Noro to shita toki ni nang sasakay na sana ako. Hay. So, trinay niyang gawin. Ano po?
はい。
Ano po ang densha ni?
Ano po? Train po. Sa train.
Yun ni po. Sa train. So, ja, doa ga.
Ah, pintuan sa ng pintuan sa pintuan.
Ang o kaya nang, depende po sa susunod po. Ano po? Pag sinabi pong, ano po ang shimatte po muna? Ano po ang shimatte?
At close po. Sasara po.
Sumara. Shimatte. Sumara po. Ano po? Hay. So pag sinabi pong doa ga shimatte.
Sumara ang pinto.
So. So dito ang ganya is magiging ang. Ano po? Hay. Ano po? Norenakatta.
Hindi nakasakay.
Hay. Negative form po siya ng
Norimas.
noreta. Hay. Norimasu or noreta. Ano po? Hay. So, paano niyo po siya i-express in Tagalog yung buong sentence po?
Hay. Nang sasakay na sana ako ng train, ang pintuan ay sumara at di ako nakasakay.
Hay. Kasi yung te po natin, meron po siyang meaning na at. At, end. Kumbaga sa English po. Ano po? Hay. Nanode. Sandali po. Yung ballpen ko nagloloko. Hay. Tama po yung pagkakaintindi niyo po. Kaya, titingnan po natin siya word by word. Densha ni sa train. Norou to shita toki ni. Tulad po na nabanggit ko po, nang sasakay na sana ako. Yun nang po dito is nang, yun nang po dito is toki ni, sasakay, noro, sa. Sa po dito yung u. Ano po? Hay. Na sana ako. Toshita. Na sana ako. Hay. Sa train, ito po, ano po? Doa ga ang pinto. Shimatte. Sumara. Norenakatta. Noreru is nakasakay. Dahil negative form po siya, magkakaroon po siya ng hindi. Hay. So, ang nagsasalita po dito, yung ako, yung first person. Kaya meron po siyang ako. Understood na po na ako. Ano po? Yung te po, instead pong at, ginawa ko po ditong dahil. Ano po? Hay. Kasi yung te po, pwede po siya at or dahil or kaya, ganyan po ano. Hay. So, dito po pag pinagbubo po ang sentence na ito, magiging nang sasakay na sana ako sa train, hindi ako nakasakay dahil sumara ang pinto. 電車に乗ろうとした時にドアが閉まって乗れなかった。はい、yun po ang meaning niya. Arigatou gozaimasu, Jake-san.
Gozaimasu.
Hay, mamaya po, tatanungin ko po kayo po, ano po kung meron po tayong mga question. Hay, では次ですね、ゴンくんよろしくお願いいたします。
Ah, ay ano po yung babasahin ko po diyan? Yung <unintelligible>
Ah, wag niyo na pong basahin tong ano, nasa enter parenthesis. Hay, hanggang dito po.
Anata no koto o
Koko mo.
Ah, ah,
Koko to koko. Wag niyo lang pong babasahin yung enter parenthesis. Tapos dito na po yung next nyo. Hay.
okey po.
Onegaishimasu.
Ah, Pochi ga anata no koto o kamo to shite yo.
Shite iru yo. Hai, arigatou gozaimasu. Hai. Yung kamo, ano po ang root word po ng kamo? Alam ko po alam niyo yun eh. Ano po yung pinagmulan na salita po ng kamo?
Kagat? Di kamimas.
So, kagat.
Kam kamimas.
Kamu. Kamu desu ne. So, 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 so.
Um,
Alam ko magaling kayo dyan. Nahihirapan lang po kayo sa kanji. Pero dahil alam ko po, di ba po nabanggit niyo po kung ilang taon na kayo dito sa Japan. So alam ko naiintindihan niyo yung sentence. Talaga nahihirapan lang po kayo sa mga kanji. Yung kanji po, ano lang po yan, at tiyaga lang po talaga po. At kapag mag-aaral po kayo, kung maaari po, kumbaga iisipin niyo, bakit kaya itong form na ito yung ano, ang kakonbine nito? Mas nakakatuwa po, mas naiintindihan niyo po yung kanji. Kaya try lang po tayo po sa kanji po. Ano po? Kasi alam ko po, naiintindihan niyo yung sentence eh. Sayang. Sayang talaga. Ay, kaya gambatte kudasai. Pero nasa sa inyo po yun. Hindi po ako pwedeng ano magmuriji. Ano po? Hay. So, dito po, kamo, sabi niya po, kamo is kagat. Ano po? Hay, kagat. Hay. So, kamo, kagatin. Hay, nag-aalok po siya. Ano po? Kamo yo. Kagatin natin. Pag linagyan ko po ng yo, kagatin natin. Ganyan. Kaso wala po siyang yo, kaya hindi niya po inaalok. Naging kagatin lang. Ano po? Hay, to shite iru. Sinusubukan. Sinusubukan niyang gawin. Ano po? Hay. So, ano po ang a sa Tagalog? Anong expression po?
ah, parang, ah, anong po ba?
A sa Tagalog ay?
Ah, di ano po bang expression?
Sa baba po. Sa baba po si Jodai-san, no?
O. O po ba?
English po siguro yun. <laughs> Sa Tagalog po, yung tulad po ni Ana.
Ay, ay.
So, ay! Ganyan po, ano po yung expression niya. Yung Pochi is pangalan ng aso po, ano? Pochi ga.
Pochi yung aso?
Si?
Ay, si Pochi.
Si. So, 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 so. Hai. Anata no kutsu.
Yung sapatos mo?
So, so. Hai. Sapatos mo. Hai. Kamo to shite iru is sinusubukan kagatin.
Huwag kang kagatin.
Yung yo po.
Ah.
Anong expression po ang yo? Ano po?
Oh, pardon, ay sorry po, ano po yung tanong? Sorry po.
Yung expression po na yo, ano po siya?
Oo.
Sorry po.
Mga angels, tulungan po natin ano po ang expression na yo, pangkaraniwan, ano po ang ginagamit?
Sa Tagalog po.
Pwede rin po, di ba? Pero yung lagi ko pong ginagamit, kasi po pag di ba po kasi ano, desho, parang ganyan.
'Di ba?
Ne, parang ganyan na po siya. Ayan, kay Jodai-san po, yan po yung ano. Pwede pong no, o kaya oh, tulad po ng sinasabi po nila.
Oo,
Hay, ni Noe-san, Jodai-san, at ni Romo-san. Yung di ba Amara-san sa ano po siya, at ne, o kaya naman desho, ganyan po siya. Hay.
Wakarimashita po.
Hay, so, paano niyo po siya sasabihin sa kapwa po natin na Filipino? Alam ko magaling kayo dyan.
Ay, si Pochi sinusubukang kagatin yung sapatos ko, 'no? Tama po ba?
Sapatos mo. Anata da kara.
Sapatos mo sapatos mo, 'no?
O.
Ganun po.
Oh. <laughs> Hai, arigatou gozaimasu. So nan desu. Hai, so tingnan po natin word by word. Arigatou, Gongkun-san. Hai.
Ah, sorry po talaga. Thank you po.
Saan kayo nagsasorry?
Hindi pa po kasi confident masyado sa sorry po.
Hindi kayo dapat, wala kayo dapat ikasorry. Nag-aaral po tayo. Kung hindi po natin kailangan mag-aral, hindi nyo na kailangan na nandito kayo. Ano po yun, pinapakita nyo po yung ano nyo na, ay ako magaling ako mag-Japanese, tingnan nyo, oh, ang galing-galing ko.
Ah,
Ganyan ba ang ginagawa nyo? Hindi. Nandito kayo para matuto, di ba?
salamat po.
Ay, hindi rin po yun ikasasalamat, <laughs> ikinakasalamat. Ay, natural lang po yun. Ay, so tingnan po natin word by word. Ah, ay, Pochi ga, si Pochi. Anata no kutsu wo, anata no, mo, kutsu wo ang sapatos. Kamo, kagatin, to shite iru. Sinusubukan, yo, o. So, pag pinagsama-sama po ang salitang ito, tulad po ng sinabi po ng Gongking po, medyo nagkaiba lang po ng place po ng mga salita, pero parehas lang po ang meaning niya. So, ibig po sabihin, ay, si Pochi, sinusubukan kagatin ang sapatos mo, oh. Hay. At kung natural way niyo po siyang itatranslate, ay, si Pochi, kinakagat ang sapatos mo, oh. Ganyan na ang natural way niya pong pag-translate po. Ano po? Kasi dito, dahil grammar po ang ating pinag-uusapan, kailangan po natin hanggat maaari i-translate in literal way po. Ano po. Pero kung itatranslate niyo po ito in natural way, ay si Pochi, kinakagat ang sapatos mo, oh. Ganyan na siya. Hindi po ito. Ano po? Hay, nanode, ay si Pochi, sinusubukan kagatin ang sapatos mo, oh. Ah, Pochi ga anata no kutsu o kamou to shite iru yo. Yun na po siya. Arigatou, Gonkun-san.
Ay po.
Salamat po.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!